Mga pusa ay gawa ng Diyos. Kapag nakaamoy ng isda, ay sila ay nag-umpukan ang mga pusa. Kaya sila ay mahaba ang pang-amoy. Sila ay nagugutom agad. Oh, praise the Lord. Ang mga pusa ay takot sa daga. Sila'y tinatakbuhan na. Pero magaling sila sa pang-amoy. Ang mga pusa magaling sa pang-amoy. Kapag nakaamoy ng isda, ay nagtipon agad.